Bali mga bossing, ito nga pala, ayan, nakapag-fabricate na tayo ng ating mga parilya and then yung ating poste. Ayun. So bali 16 na piraso yan yung ating maiksing poste. So napapansin nyo, maiksi lang siya mga bossing, no? Kasi ito ay pedestal, no? So kasi tayo, meron tayong gagamitin sa structure natin, yung poste natin is I-beam. So kaya meron tayong gagawin na pedestal na column. So hindi siya mahaba, hanggang floor line lang yung gagawin natin na poste. And then mga bossing, ito, ang tips ko sa inyo, kapag meron tayong gagawin na mga ganyang magwe-welding tayo sa bakal natin, gamit kayo ng grade 60 na mga bakal. Kasi tapos yung weldable na grade 60, kasi ang kailangan natin, meron tayong rebars na merong mataas na tensile strength. So kapag gumamit tayo ng mga grade 33, grade 40, so mababa yung mga tensile strength niyan. And then kahit sabihin natin na weldable, hindi siya kasing tibay nung mga grade 60. Ayun. And then ito naman, dito naman tayo sa site. Ayan, ongoing ngayon yung excavation. So medyo maulan mga bossing eh, no? Ayan. So kaya yung bumili tayo ng trapal. Alam niyo naman tayo, lagi tayong nagpapalagay ng trapal para umulan man at uminit, yung mga tao natin is safe. So ito mga bossing, so bali ngayon naman na ipakita natin yung ginagawa natin dito sa site ngayon, no? So yan, nagpapagawa na ulit tayo ng mixing board. Ayan palagi yung pinagagawa ko para dyan tayo magmi-mix ng ating mga halo. Para lipat-lipat na lang yan. Kasi nga ito, magre-ready na tayo or magpe-prepare na tayo para dun sa concreting natin once na matapos tong hukay natin. And then siguro mga 2 days or more, ilalagay na natin yung mga parilya natin para mailagay na natin yung mga poste natin. Ayan, so patapos na yung hukay nila. So pinauna ko ng hukayin yung para sa foundation, yung footings ng columns, and then yung sukalo. Yan, so napapansin niyo medyo mababaw lang yan, hindi siya ganun kalalim. Yan. Ito, kasi nakalagay sa plano natin is 110 cm lang, no? 110 cm or 1.1 meter yung depth ng hukay ng footings natin. Pero to pinalaliman ko, ginawa ko yung 120. Ayan. Tapos yung sukalo natin, pinagawa ko rin 90, 80 lang yung nasa plano natin. Ang kagandahan naman dito, kahit mababaw, adobe siya. Napakatigas ng lupa. So yung kita nyo, yung may mga piko tayo, yan, no? Tigas ng lupa na yan, adobe. And then isa pa, Ito ay bungalow lang. Nakapropose lang to talaga sa one story house. Okay? So yung load nito ay hindi rin ganun kabigat kasi yung structured ng ating bahay is puro bakal, I-beam. And then yung mga wall natin is SRC panel, styrofoam with the steel matting. So magaan lang. Kaya hindi naman natin kailangan ng ganung kalalim at ganung kalaking pundasyon para dun sa itatayo nating bahay. Isa pa, syempre ito naman ay dumaan sa analysis. Meron tong ginawang analysis. So kaya naman hindi hula-hula lang yung mga sukat na ibinigay dyan. May plano to mga bossing, no? And then susunod lang tayo as per plan. Susunod lang tayo kung anong nakasaad sa plano. Ginagawa ko nga, dinadagdagan ko pa. Hindi lang ako basta sumunod, dinagdagan ko pa siya, di ba? So yung nasa plano natin is 110 lang, 110 na centimeter. So ginawa kong 120. Okay? Ayan. And then ito nga pala, meron tayong pinagagawang bodega. Magiging bodega to, pero sa ngayon ito ay magiging kubo pansamantala kasi nag-a-apply tayo nung sa Meralco. So ang Meralco, nire-require nila na magtayo ng kubo-kubo kung tawagin. Tapos meron niyang CR. And then lalagyan din natin ng lababo dun sa kabila. And then dapat meron tayong fire extinguisher na nakalagay dyan. So kasi yun yung mga requirement nung Meralco para ma-approve yung ating kontador. Kasi nga nilalakad na namin yung ano niyan, yung kontador natin dyan para magkaroon tayo ng kuryente. So may tubig na naman dito sa side, ayun, no? Okay na. Kuryente na lang. So yan, tatapusin lang natin to. And then after na matapos niyan at makumpleto natin yung requirements, papupuntahin na natin yung inspector dito para makita yung ginawa natin para ma-process na natin yung ating kontador. So bali ang gagawin natin is temporary lang yung i-apply natin na metro. So para mabilis lang. Ayan, so para dun sa mga gustong maglakad ng Meralco, kung nagpapagawa pa lang kayo ng bahay, ayan, ganyan yung gagawin nyo. Patayo muna kayo ng kubo-kubo. Tapos kinakailangan dun nyo siya itatayo sa hindi makakasagabal dun sa gagawin ninyong bahay. Ito, dito namin pinuwesto kasi itong parte na to is garahe. Ayan. So hindi na magiging sagabal yan. Kasi once na matayo naman namin itong bahay, titibagin na rin yan kapag may bubong na to. Ayan. So yung mga gusto magpagawa ng bahay, ganyan ang gawin nyo. So binigyan ko na kayo ng tips para hindi na kayo pabalik-balik. And then ito naman, yan, nabisitahin natin yung ginagawa ditong hukay. Ayan. So dito yun, oh. Kompleto na yung butas ng mga poste natin. And then may sukalo na din. Yan, yung sukalo natin is 40 centimeters yung ano, 0.4 meter yung lapad niya. And then yung depth niya is 90 from tansi natin. Ayun.
So bali ito, nakikita ninyo, mataas pa yung tambak nito, no? Ito yung tansi natin, no? Ito yung ating floor line. So medyo marami pa tayong lupa kailangan. So kaya gusto ko nga gawin na mismo yung bahay. Ang plano kasi namin dati dito nung una, bakod muna yung gagawin. Pero nung nagbago yung isip ko, sabi ko unahin na yung bahay kasi malalim yung tambak para makita ko agad kung kailangan pa namin bumili ng backfill or hindi na. Ayan, so kaya pinapauna ko ng hukayin yung mga sukalo at saka yung sa mga poste natin. And then itong part na to, kaya yung sinasabi ko, yung unang sinabi ko to, titibagin natin tong pader na to kasi nga pumasok sila sa ating property. Ayan. So hindi naman natin to uubusin actually lahat. Titira natin yan hanggang floor line lang tayo. Bababa lang tayo mula sa floor line natin, bababa tayo at least sa 20 cm. Preparation natin yon dun sa ano natin, slab. Yan. Titibagin natin yan. Then yung matitibag natin dito mga hollow block, itatambak din natin dito. So bato, lupa. Ayan. So para malesen yung ating pambackfill. Ayan. So bali yung bahay, itong lote na to is around 195 square meter. And then yung house na i-build natin dito, yung i-construct natin sa lote na to is around 120 plus, around 126 or hindi ko tanda, around 130 square meter yung floor ng bahay. Ayan. So ito sa likod ay hukay. Meron tayo ditong setback. Ayan, doon sa mga gusto gawa ng plano o ng bahay, kinakailangan meron palagi yung setback. Ayan. So tatalakayin natin yung setback na yan sa iba nating vlog. Kasi nire-required na rin ng engineering office yan. So hindi ina-approve yung bahay natin, yung ating plano, kung wala tayong mga setback. Ayan. So pati sa kabila, may setback din. Minimum of 1.5 meter. And then dito, 2 meters naman yung ating setback sa likod. Sa gilid, 1.5 meter. Yun lang yung ina-allow nila. Hindi ko lang alam sa ibang munisipyo, sa ibang city kung ilan yung required na setback nila. Pero dito, 1.5 yung minimum. 1.5 meter. Okay, 150 centimeters galing sa ating perimeter fence. Ayan. Ngayon nga pala mga bossing, ayan, medyo maulan-ulan ng kaunti, hindi naman ganun kalakas. Ang problema lang siyempre pag maulan, yung problema natin, maputik. Ayan. Yan yung problema, maputik. So mas maganda pa talagang gumawa ng mainit kasi may trapal naman tayo kaysa doon sa ganyang maulan. Maputik, mahirap kumilos. And then lumalakit din yung lupa. Kung mahirap palahin, mahirap pa hukayin.
Ayan, so bayan yung update natin dito. So bali, subaybayan nyo lang yung pag-construct ng bahay na to kasi marami tayong mga bagong matututunan dito. Gaya nga ng sabi ko, itong bahay na to, yung structured nito, yung columns niya, tsaka yung mga beams galing sa floor line is made out of ano, I-beam na, bakal. Pero yung pinaka-foundation natin, syempre, konkreto pa rin yan. So hindi siya mga I-beam. So meron pa rin tayong footings, meron tayong columns, pedestal columns, and then meron tayong strap beam. So bali ang gagawin natin to, wall footings. And then after ng wall footings natin, asintadahan natin yan hanggang dun sa strap beam natin. Ayan. So yung strap beam natin, gaya ng sabi ko, yun yung mag-hold ng pinaka foundation natin. Ayan. So gaya, hindi naman to kasi ano siya, hindi siya mabigat na bahay. Kasi nga yung ano nito, yung mga wall, SRC lang, so magaan. Tapos yung mga poste natin, I-beam, so magaan din yung I-beam natin, pero tumitimbang din siya ng almost sa 200 plus kilo isang piraso. Gagamitin natin dito is 6x6 na I-beam. Then papakita ko sa inyo yung details sa susunod nating mga vlog. Ayan. So abangan nyo na lang muna yung ating next episode. So sa ngayon, ito na lang muna.